Ayan mga kasagwan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ano, mamimingwit tayo ngayon. Ang target natin mga kasagwan, Trevally.
Sakali tayo.
Oo, baka sakali tayo makahuli ng Trevally mga kasagwan. Si Kuya dyan hindi makakasama mga kasagwan kasi maglalatag daw sila mamaya ng ano, kubo trap. Kaya kami lang muna ni Kabulbul. Sana mga kasagwan makahuli tayo dito ng Trevally. Maganda na ngayon mamingwit mga kasagwan, medyo may alon na. Hindi na malinaw yung tubig oh. Uy, naiwari kita pa di.
Wow.
Oo.
Hangin.
Yan, mag ano pa si Kabulbul mga kasagwan, nagpre-prepare. Sana makaulit tayo. Ayan, big shoutout nga pala sa inyong lahat mga kasagwan. Lalong lalo na sa mga O F W. Maraming salamat sa suporta sa vlog namin mga kasagwan. Pati na rin sa mga hindi nag-i-skip ng ads, ayan, maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat sa walang sawang suporta nyo sa amin. Kahit madalas lang kami makapag-vlog mga kasagwan. <laughs> Pasensya na po, nabibisi lang po kami sa ano, paghahanap buhay. Ayan. Sana swertihin tayo mga kasagwan.
Oh, ito.
Makahuli tayo ng malaking Trevally para ayos yung content natin. <laughs> Ayan, may kumagat na kay Kabulbul mga kasagwan. Yan. May dumawi na.
Sana mahuli. Sana mahuli. Malatak, malakas.
Ha? Trevally? Sana lumalaban mga kasagwan.
Uy. Uy. Uy.
<laughs>
Yun. Lamay mang kukuan.
Ayan.
Ah.
Huli na mga kasagwan.
Uy.
Trevally.
Uy.
Malakas. Yan. Ayan.
Uy.
<laughs>
Uy, no.
Yun mga kasagwan, no. Good size na.
Woo!
Woohoo!
Dami.
<laughs> Thank you Lord. Yan.
Madami yung ibang nylon.
Yes. Damay na yung ibang nylon namin. Yan, oh. Haha. Lunok ano?
Lunok.
Yan, sana may kumagat pa. Ayos. Ayos na.
Talaga, mabisa talaga yung hipon na pain, oh.
Oo. Kapag hipon na pain mga kasagwan, hindi ka talaga masisiro.
Sigurado may iuuwi kang pangulam. Pasok sa estero. Yun. Thank you Lord. Maraming salamat sa blessing. Sana makadagdag pa tayo mga kasagwan. Ayan, may dumadawi na naman kay Kabulbul mga kasagwan.
Para mahuli.
Sana mahuli natin. Sana matamaan ng kawil. Yan.
Namaan.
Ayan, tinamaan. Yes.
Namaan, namaan.
Tinamaan mga kasagwan. Yes. Sana sunod-sunod na yung kain ng talakitok. Para ayos.
Patay, malipot.
Ayan mga kasagwan.
Ah.
Ayan. <laughs> Talakitok.
Ito. Dali.
Ayan, pangalawang huli natin mga kasagwan.
Dali na, dali.
Thank you Lord sa blessing. Yun. <laughs> Nakapadagdag na naman mga kasagwan. Yan. Talagay na naman ng pain si Kabulbul. Ayan, may huli na naman mga kasagwan.
Uy.
Oh, ipuso naman yan.
Puson. Sa bato na, sa bato. Ayan o.
<laughs> Ayan, isdang bato mga kasagwan, oh. <laughs> Kala ko talakitok.
Sarap to na prito.
Prito at saka paksiw mga kasagwan, masarap yan. Nasa batuhan na pala yung ano ko mga kasagwan, pain. <laughs> Ayan, may dumawi na naman kay Kabulbul.
Dali, dali.
<laughs> Dali na mga kasagwan.
Dali na.
Wow, talakitok. Uy, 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 uy.
Lakas.
<laughs>
Wow.
Ayun.
Ayan o.
Ayan oh. Thank you Lord.
Dali. <laughs>
Nakapadagdag. Yun mga kasagwan, oh. Buhay na hipon, buhay na talakitok.
Tayo.
Ayos mga kasagwan. Nakapadagdag na naman. Yan, sana may dumawi pa. Ayan, may dumawi na naman kay Kabulbul.
Dali, dali.
<laughs> Dali na mga kasagwan.
Dali na.
Wow, talakitok. Uy, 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 uy.
Lakas.
<laughs>
Wow.
Ayun.
Ayan o.
Ayan oh. Thank you Lord.
Dali. <laughs>
Nakapadagdag. Yun mga kasagwan, oh. Buhay na hipon, buhay na talakitok.
Tayo.
Ayos mga kasagwan.
Kapadagdag na naman. Yan, sana may dumawi pa.
Dali, dali.
Huli na naman mga kasagwan.
Na, dali na. Dali ba?
Talakitok, talakitok ata.
Talakitok.
Oo.
Malakas.
Malakas.
Malakas. Uy, talakitok nga.
Oo, talakitok mga kasagwan.
Wow. Oh.
<laughs> Yuhu!
<laughs> Dali.
Dali na mga kasagwan.
Aray.
Sana sunod-sunod na oh.
Aray, oh.
Yan, ayos.
Aray. Busog na.
Busog na ano.
Busog na sa pain namin.
<laughs>
<laughs>
At tsambahan ka.
Ganito, ano, us. Ano at na us.
Kala namin mga kasagwan pusit.
Ay.
Talakitok na pala. Yan, pasok.
Dali.
Hey! Sana may umano pa mga kasagwan. Dumawi. Ayan. May dumawi na naman mga kasagwan.
Dali naman, dali. Uy.
Talakitok na naman yan. Kapag buhay na hipon, huli yung talakitok.
Uy.
Oh, ipusan. <laughs> Kala namin talakitok.
Ayan o. <laughs> Isdang bato.
<laughs> Isdang bato.
Kaya pala.
<laughs>
<laughs>
Ayan. May kumagat mga kasagwan.
Dali, dali. Uy, ipuson.
Ayan. <laughs> Isdang bato.
Isdang bato.
May mga mamurinay kami mga kasagwan na huli.
Aray, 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 aray.
Hindi lang namin nabidyohan kanina. Malalaki mga kasagwan. Bulso!
Sus, waray.
Huli! <laughs> Sayang.
Aray.
Kinakagat yung sa akin mga kasagwan.
Naisunod na up.
Ito yung huli namin mga kasagwan, no? Diyan. Yan, no? Mga mamurinay. <laughs> Ayan mga kasagwan, nakahuli ako. <laughs> Ayan.
Dalawa no.
Hindi ko na videoan mga kasagwan kasi biglang kumagat. Ayan, ang laki ng mamurinay. Mamurinay yung tawag sa amin nito mga kasagwan. Ayos, swerte tayo ngayon mga kasagwan. Ayan mga kasagwan, bali nakauwi na kami. Yan lahat yung nahuli namin.
Ako yung magbubuhat.
Oh, wow! Ito yung mga nahuli namin kanina mga kasagwan, di lang namin ito nabidyohan. Ito, oh, ang maganda ng isda. Ito pa, malaki. Meron pa dito pang ulam oh. Kaya tawag sa amin mga kasagwan, busaganay. Ito yung bibinta natin. Ayos na mga kasagwan, oh. Ito yung mga talakitok natin.
Talakitik.
Wow! Fresh na fresh yan mga kasagwan. Anong masasabi mo Kuya Marbs?
Ayos.
Goods?
Ayos.
Ayos. Ikaw Kuya Jan?
Jackpot na naman.
<laughs> Nagachamba.
Jackpot. May pangbenta na naman. Okay.
Yan na hangit. Andun pa si Kabulbul na ano, ano pa yung pambot mga kasagwan, lalagay sa ano, kabaw. May ahas pa. <laughs>
Anghet.
Ayan yung huli natin, oh. Ito naman yung maliliit pang ulam namin ni Kabulbul mga kasagwan. Ayos na yung huli natin ngayon.
Ngayon ka man.
Yan mga kasagwan, ito na yung binta ng ano natin, isda. Naka six hundred fifty tayo. Ayan. Yung iba, bumili kami ng coke. Ayan si Kuya Jan <laughs> kumakain.
Ay, naku mga kasagwan.
Ah.
<laughs>
Ayan si Kuya Jan yung ulam ni Kuya Jan mga kasagwan, danggit na prinito.
Manlalayog. <laughs>
Huli namin yan kagabi ni Kabulbul. Nagsolo kami mga kasagwan ng ilaw. Ito yung binta natin mga kasagwan. Ayos na. Andun pa yung pang-ulam natin, oh. Yan Kuya Jan, shout out muna yung mga subscriber natin.
Ayun. Shout out sa inyong lahat. Sa mga subscriber natin dyan na palaging nanonood.
Yun.
Salamat sa panonood. Ayan. Kumain kayo.
Baligin natin.
<laughs>
<laughs> Kain daw kayo mga kasagwan. Ayan si Kabulbul mga kasagwan, tapos na din kumain.
Tayo to. Go, go. Na.
Ayan, bale hanggang dito na lang muna yung vlog natin mga kasagwan. Kita-kita, kita-kita naman tayo sa susunod na vlog. God bless po sa ating lahat mga kasagwan.